Hello, Kuya Lafs here. Uh, welcome sa Youth Talk. Usapang kabataan na naman, no? Uh, uh, gusto ko lang i-advise sa mga kabataan, no? Uh, nag-impress lang sa akin ng Holy Spirit na huwag tayong lalayo sa Panginoon. O, the more tayong nagkakasala, the more tayong lumapit sa Panginoon, no? Nung na-receive natin si Christ, hindi naman yun inassure na tayo hindi na magkakamali, magkakasala. Ang dami nating example, no? Na nadapa na, ngunit patuloy na lumapit sa Panginoon, nagpakumbaba. Ng mga lingkod ng Diyos, si King David, yan, si Peter, maging si maging si Paul, ang sabi niya sa Bible, yung gusto kong gawin, hindi ko magawa, pero yung ayaw kong gawin, yun yung nagagawa ko. So, yung struggle na yan is uh, nararanasan at naranasan ng mga lingkod ng Diyos. Ang dapat natin gawin is patuloy na lumapit sa Panginoon kasi may tinatawag na sanctification process na ginagawa sa atin sa Lord. Kaya hayaan lang natin na hayaan lang natin na baguhin tayo ng Panginoon araw-araw.